7 taong gulang lang siya nang mangyari ang lahat. Naglalaro siya sa bakuran, paa'y maruming lupa, ngiti inosente. Biglang nakatakas ang pitbull ng kapitbahay. Ang ingay ay parang tuyong kulog. Sumigaw ang batang babae, nagtaas ng alikabok, sumulong ang aso, nawala ang katahimikan. Si Doña Clara, naglalaba sa likod, narinig at tumakbo. Pagdating, nakita ang anak na nakahiga, walang malay. Halos tumigil ang kanyang puso. Sumigaw siya ng tulong ng buong lakas. Isang kapitbahay ang kumuha sa bata at dinala sa ospital. Mabilis na sinuri ng mga doktor ang bata. Bumagsak ang balita na parang kidlat. Kailangan ng bata ng agarang operasyon sa utak. Hindi ito sakop ng SUS. Aabutin ng ilang buwan ang legal na proseso. Iisang doktor lang ang makakapagsagawa ng operasyon, si Dr. Pedro Valmão, pero 470,000 reais ang singil. Nawalan ng pag-asa si Doña Clara. "Taga-probinsya ako, wala akong ganyang pera. Paano ko ililigtas ang anak ko?" Inaliw siya ng asawa, pero wala ng pag-asa. "Clara, tanggapin na lang natin. Wala na tayong magagawa." Pinunasan niya ang luha, huminga ng malalim at sumagot. "Kung himala lang ang makakapagligtas, iyon ang ipagdarasal ko." At ginawa niya. Araw-araw, tatlong beses. Nanalangin siya ng buong puso't kaluluwa at lakas na kaya ng isang desperadong ina. Isang maulan na gabi, nang tila walang epekto ang dasal, may kumatok sa pinto. Lalaking putikan at pagod. "Natigil ang kotse ko, hindi madaanan ang daan. May matutuluyan ba ako, maliligo at makakakain?" Kahit nalulungkot, tinanggap niya. Nagluto ng kape, nag-abot ng tuwalya, nagbigay ng pagkain. Habang nag-uusap, nagreklamo siya sa malas na biyahe. Lahat nagkamali ngayon. Kanselang flight, baradong daan, natigil na kotse. Tumingin si Clara sa langit. "Walang aksidente. Pasensya na po, oras na ng dasal ko." Tumahimik siya. Nagmasid, lumuhod siya sa sulok at nanalangin. "Panginoon, iligtas ang aking anak. Wala akong pera, pananampalataya lang meron ako. Ang doktor na makakaopera ay mahal ang singil." Valdemor o Valmão ang pangalan niya. Hindi ko alam magsalita ng tama. Nanlamig ang lalaki. "Balmão?" Kumpirma niya. Inalis niya ang plato, tumayo at sinabing namamaos, "Doña Clara, ako si Dr. Pedro Balmão." Nabigla siya. Halos bumagsak siya sa lupa. Paliwanag niya, luhaan. "Pupunta sana ako sa isang kumperensya, pero nakansela ang flight. Sumakay ako ng kotse, may nahulog na harang. Naipit ang kotse. At napadpad ako rito. Ngayon, naiintindihan ko na."